Nako, tatabi na naman to.
Ikaw dala Ikaw hawak sa pira ni Bigyan.
Oo nga, wala ni. Oh, sige.
Dala tong kitchen.
Pag to natumba, Kevin.
Ha?
Diyan lang.
Pag to natumba.
Saka yung kitchen,
Ay, nako.
Hindi tayo.
Wala na, natumba na eh.
Baka makulangan to ba? Baka delikado makulangan. Oh.
Siguro nagawa ni Tin.
Dinadala ko pa lang tong kitchen.
Wala. Tin.
Agoy, sakit daw.
May ngiti. Ang galing.
Parang ako katabi.
Bakit sakit ko yun?
Ako na lang.
Sa ating dalawa.
Ano? Sa akin.
Ano dalawa?
Bawal, may bayad.
Ibang klase sila, no?
Wow. Ang yabang. Ang yabang.
Sa ating dalawa, di ba?
Trauma na.
Sorry na, sorry.
Ano sila?
Hindi, kasalanan ko yun.
Parang walang matino. Tsimpuhan.
Huwag sobra. Huwag hard.
May salt, no? Ano mo, may
Eh!
Bakit? Ay, nagtakbo ng mukha mo.
Agay, sakit yun.
Bakit may ngiti?
<laughs> Natutulog. Natutulog ako eh.
<laughs>
Storbo.
Cycle ka na, my God.
Nakikita mo?
Oh.
Pero malapit na.
Nakita mo to? Aro? Wala?
Alin?
Ilan fingers sa harap mo?
Dalawa.
<laughs> Bilan mo ulit.
Dalawa. Ay, tatlo.
Hindi, yon.
Dinadagdagan mo eh.
Hindi, tingnan mo.
Oo, at least alam ko wala naman ako na ano dito.
Aray, may pasa.
Sino sakit ang likod? Sa'yo, tayo?
To.
Okay lang.
Bakit?
To.
Ako, tito.
Bakit sa...
Sa ano ata?
Lunes, nang tayo nakilala.
Ang init.
Martes, oo. Tanong mo sa sarili mo, bakit? <laughs> Kasi may bonnet, may sweater.
Akin. Gulat ko, sabi ko ikaw na.
Utang na loob.
Lahat, lahat yun.
Hanap ng ganap.
Utang na loob!
Hulog ka.
Mawawala yung pera ko eh.
Utang na loob!
Halata.
Mahanap lang, makaano lang.
Uy! Utang na loob!
Sa akin na lang.
Alam mo naman yun, si Wendy
Tapos maya-maya lumabas
No.
nga, inaano niya eh.
ko.
Ah, bawal sabihin.
<laughs>
Utang na loob. Maya-maya. Ah, salamat, salamat.
Si Jess nga, di ba? Inaano niya na. Ayaw naman ni bakla siya eh.
Ay, ha?
Lahat ng naano niya parang nawawala.
Something. Salamat
Hindi, tatay at anak.
Love team. Dito po siya. Ah, sakit juga.
Grabe! <laughs> Grabe ka naman.
Ah,
Grabe ka naman, Sisi, maglagay na. Okay, yan dami ah.
Ay! Ay! Ay!
<laughs>
Dati!
ang dami na!
Wala ka niya! Ah, side.
Konti lang, konti lang, konti lang.
Side.
Akala ko oil yun.
Side. Ah, salamat.
Ba, bako.
Ah, umalis.
Side, side. Ah, gilid, side. Yan, yan.
Diba, yung
Ano
Pataas, pataas.
bako?
umalis?
Tingnan mo.
Pataas.
Bigel.
Dito, dito. Ah, side, side.
Ah, bigas. Oo nga, no.
<laughs> Paano kung
Bakit kaya?
Dito po.
ang minti mo?
Tapos na.
Baka nagpa-PlayStation na yun.
Ay, sorry.
Baka sa kanila lang sinabi kung
<laughs> Tingnan mo, ano yung minti mo.
Nalaglag pa. Ah, sige.
Oh, ang konti lang ba?
Ah, sige, sige.
Tapos.
Salamat. Tapos massage. Tapos ito, tsaka.
Bawal.
Ah, wow, sarap.
Mo.
Ganyan dito.
Lagi mo na kinukuha yung sisi ko. May bayad.
Ah, huwag ganyan. Ah, ganyan, ganyan.
May bayad nga.
Oh.
Okay.
Ah.
Mabayad muna.
Hindi sabi ng mom ko eh, nag-basketball.
Bayad.
Ah, like that.
Hindi yan.
Sira?
Like that,
Ayoko niyan.
Today is February.
like that, like that. Ha?
Ewan ko lang.
Like that, like that.
Try mo. Sila ano naman.
<laughs> Aray.
Sila. Tagal na nila ni
Sakit.
Sige, ikaw.
Kramer.
Lunes, aray.
Huwag sige. Dito sa taas.
Antayin mo nga yung dali.
Ay, nakakilala.
Dito ka sa taas.
Hindi pwede.
Siyempre pa.
Dahan-dahan,
Martes. Wala na.
Correct. Siyempre
Ulitin mo.
Yun, no, yun lang.
ay,
One day love affair. Isang araw love affair.
Tsaka pag may
<laughs> Monday. Lunes.
<laughs> Nang
Sakit dito, te.
Lunes lang. Okay, Lunes lang.
tayo nakakilala.
Salamat, ya.
Martes.
break.
Ah, gusto ko na ito mawala, che.
Wala yan agad.
Nang tayo
Hangin yun, hangin ng bad, bad, bad
Muling.
nagyakap.
air, bad air.
No, hindi. Aking version to.
Sige, version mo.
Because God, yeah.
Lunes.
Tapos, suntok-suntok, grabe suntok-suntok kagabi.
Nang tayo nakakilala. Martes. Nang tayo nakakain ng
Alam mo na kung ano yung gusto mo eh. Alam mo yung mga tao.
Ng ano?
okay.
Pulburon.
Nang tayo nakain ng alimango.
<laughs> Ah.
Itong dalawang yun, ewan ko.
Miyerkules. Nang tayo na pag-ibig.
Ano ba yan?
Thursday. <laughs> Bigla na English.
Englishin mo na lang.
Huwebes.
Mga anek.
Nang tayo na... Okay. Monday. The day that we met. Tuesday. We ate some crabs.
Oh.
Wednesday.
Yun.
We fell in love.
Malaking tulong yung atin eh, di ba?
Thursday. Wala na.
Ah, okay.
Tapos na.
Ang 3 araw ka lang pala eh.
Kapamilya,
3 araw love affair.
Ako,
normal life,
1 year.
Ano?
A yearly.
normal people,
Yearly.
1 year nang tayo nakakilala.
normal people, Mindanao.
Other.
Mabait siya. Taga Mindanao.
2 years nang tayo'y muling magkita. 3 years, nagtapat
Marami.
Huh?
ka ng iyong pag-ibig.
Marami siya kaya.
Huh?
4 years, ay nagpakasal ka sa iba.
Hi?
5 years.
Meron. Meron nomination? Pwede.
Oo, malaki lang siyang tignan.
Meron? Bukas. Bukas?
Big kasi siya eh. Pero mas matangkad talaga siya. Hindi, kasi malaki lang siya, malaki siya tignan, kaya parang pantay sila tignan, pero matangkad talaga si David.
Mga 6'7" siya, gano'n.
Hmm.
Oo, ang hirap niya ihalikan kanina. Ang hirap niyang ihag. Grabe.
Finish ako dito.